two zero. Nakakadalawa na ako. Ayun. Oh, ang laki oh. Asuhos ba yan? Parang bulig. Nakakita rin ng asuhos. Kapidring. Good job, good job, Lolo Pedring. Kita tayo sa final. Ayun, good morning po mga master. Medyo tinanghali kami. Welcome po sa ating munting channel. Uh, samahan niyo naman po muli ang inyong Tito Ato sa fishing adventure namin ni Lolo Pedring. Andiyan po siya, ayun oh. <coughs> Excuse me po.
Excuse me po.
Ayun po si Lolo Pedring. Si Kabotoy. Ayan, pangalawa, ang aming bangkero si Kadik. Ayun, at maraming salamat nga po pala sa mga ano, sa mga nag-subscribe nitong huling vlog natin mga master. Maraming salamat po sa inyong suporta at sa lahat po ng nag-view. Maraming salamat mga master. Medyo nasisilaw talaga ako. At shoutout nga pala kay ano, Master Team Lagalag. Ayun, shoutout sa iyo Master. Ah, makapasok na tayo sa bahay ni Papa Jun T V. Ayun, sa channel niya. So sayang naman, uh, na ano pala yung ano niya, na wala yung kanyang <laughs> cellphone at nabura yung kanyang YouTube channel. Pero pasasaan ba't makakabawi naman uli yun si Papa Jun T V. Shoutout po sa inyo mga master. Uh, bait and wait po kami dito ngayon sa ano, sa dito po sa Delta, Pampanga River. Oh. Ayan po yung barko, ayun oh. Ayun, nagdadraga po yan, pati yung nasa likod ko. Medyo tinanghali po kami, mainit na. Ayun, nasisilaw ako. Sige po master, balikan ko po kayo mamaya. Ayun, naka one point na si Lolo Pedring ko. Ah, pangalawa na pala yan. Laking abo-abo. Good job, good job, Lolo Pedring. Kita tayo sa final. So ito yung aking ano. So ito yung kabila. So, bait and wait lang po. Aga ko nag ano, napakainit. Aga ko naglagay na ang init. Grabe mga masters, init. Makahuli tayo. Malamang to kanduli. Ay hindi. Kaskasin.
Yun, kakita rin ng asuhos. Sa wakas. Nakakita rin ng asuhos. Copy drink. Nakakita ako ng asuhos, oh. Hindi na to. Oh, malaki-laki tong asuhos. Asuhos. Is on. Wala naman. Ano ka? Ah, asuhos. Asuhos. Asuhos pala, asuhos. Hmm. Asuhos. Oops. Sarap to. Ito talaga target ko dito. Target namin, halabos. Asuhos talaga ang target namin dito. Asuhos! Ay, strike na naman si Lolo Pedring ko. Ay, strike na naman. Oh. Ayun. Mahusay na talaga si Lolo Pedring ko. Ayun. Oh. Ayun. Kahuli siya. Si Lolo Pidge. Magaling na si Lolo Pedring. Ang lupit. Ang lupit niya. Manalig ka lang. Abo-abo yan. Abo-abo yan. Ay, asuhos. Oh, tama nga. Ang laking asuhos, oh. Diba? Oh, sarap. Asuhos. Yan lang po talaga target namin dito sa Delta. Asuhos.
Nakakarami na po si Lolo Pedring ko, promise. <laughs> Hi Lolo! Hi! Damo na, damo. <laughs> Paisi-isi na lang si Lolo ko, dami na kasi nahuli niyan eh. Picture nga natin mamaya pag uwian. Nice! <laughs> Nice catch! May baon ka ba, Kaime? Ito. Ano ba yung baon mo? Hmm. Ay, laking, laking asuso. Uy! Oh, pakita mo nga dito, Boots. Pakita mo yung asos. <laughs> Laki. Grabe, panalo yung asuhos. Oh. Alam mo rito, picture mo. Pakita mo lang kung gaano kalaki yung aso, ano yung ano, asuhos, oh. Oh, ang laki oh. Asuhos ba yan? Parang bulig. Laking asuhos, mga master. Oh. Grabe. Tara, kain muna tayo. Okay, kain po ulit tayo mga master. Ah, kumakain na po kami. Ito yung ulam ko. Ulam namin, bangus. Tsaka corned beef. Ayun, corned beef. Kain muna tayo. Mamaya maya pa kibit na ito. May naglalambat sa harapan namin. Oh. Naglalambat. Ayun, naarihan na ng lambat. Okay, kain muna tayo. Okay, lipat muna ng pwesto mga master. Lipat muna ng pwesto. Lipat. So yun mga master, ah, shoutout muna tayo. Shoutout muna sa lahat ng nag-comment nitong huling vlog natin mga master. Linaw ng ano, kitang-kita yung bundok ng ano, Bataan, oh. Ayun yung krus, oh, nasa kabila. Kaya isusum nga natin. Kita nyo ba mga master? Sa kanan, kita nyo yung krus. Ayun. Bataan. Kita na rito sa Delta. Dito sa Pampanga. Ay, ay, ito ba Uy, nakaisang bambangin ako. Woods. Woods, isang bambangin. Bangbangin.
Ay, maya-maya.
Maya maya, yun.
Oh, maya-maya.
Oh, isang bambangin tayo. Uy, laglag. Hihi. Maya maya. Maya maya ba to?
Oo.
Yun, kaisa tayo mga lods. Yun, bambangin na naman. Hmm. two zero, boots. Bambangin na naman.
Ano naman?
two zero. Nakakadalawa na ako. Yun. Okay. Laki. Ayun, laki ng asusa na huli ni ano. <laughs> Uh. Kahay. Pangalawa, bumalik. <laughs> Inulit pa uli eh. Pangalawang kanduli. <laughs> Pawalan uli natin, pawalan. Grabe ka. Bakoko naman ipalit mo. Ha? O, pangalawa ka na. Mag-asawa siguro yung nahuli ko. Huwag ka nang babalik. Yun mga master, ah, hapon na po. Ah, puputulin ko na po ang ating pagbablog. Ah, medyo magliligpit-ligpit na po kami. Ah, marami-rami na po kaming nahuli. Hindi natin nakuhanan yung iba nating mga strike. At uh, inuulit ko po, maraming salamat po sa suporta mga master. Ah, sana po ah, sa susunod na aming vlog ni Lolo Pedring at ni Kabotoy, patuloy niyo pong subaybayan ang aming mga adventure. At ito nga pala yung nahuli ko mga master. Konti lang pero pwede na to. Ito mga master oh. Yan, okay na yan. Ayan. Ah, oh, mga master. Sige po. Ah, kami po ibabackup na. Yun, naka daong na rin kami. Ito na yung ating bubuhatin. Yun. Putik.
Be, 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 be. Be, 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 be. Putik. Yeah. Okay. Ay, nagtatanggal lang si Lolo Pedring. Tingnan natin yung huli ni Lolo. Tingin ko huli mo, Lo. May huli ni Lolo. Wow. Alabusin. Yan ang huli ni Lolo Pedring.
Yun lang, wala na master.
Yun lang na. <laughs> Okay, katatapos lang namin mag-fishing ni Lolo Pedring.
Hi.
Ah, coffee break muna kami sa kubo ni Ka Jaime. Ayun. Bago kami pauwi ni Ka Jaime, pinagkakape muna kami mga master. Ayun sila, oh. Ayun. Kita nyo ba? Ayun. Ayun. Kakape sila. Ayun ang kubo ni Ka Jaime. Ayan, bakero namin si Ka Jaime. So, ayun. Maraming salamat mga master sa suporta nyo ah, sa fishing adventure namin ni Lolo Pedring. Ayan. Kape. Mm. Sarap. Mm. Tamis. <laughs> Thank you mga master. <laughs>